Ito po mga kaidol, may na ano, disgrasya diri sa Ibatong Manukan. Ha?
Gani kay nakaambak yun siya.
Ah, nakaambak ang driver. Ah, mayroong Ka-idol, nakaambak ang driver. Mike, pila kwarta dong?
3,000 daghan kayo. Kapay lang 3,000.
Mo ba?
Ana di kay ni. Oh.
Unsa man na? Kuan?
Ay, nakabuti yung bag. Kwarta lagi.
Ito ang herba ko kwarta.
O kwarta na, bro. Kwarta na.
Ito po mga kaidol.
Kwarta lagi bro, 3,001. Ito, napagay dito.
Oh, muna yung mga kaidol, daghan kayong kwarta mga kaidol, no?
Kwarta. Bro,
Oh, salary.
Resibo na, tanaw
Sir. Ito po, kunin na po ni sir, yung mga pera na nakalatag. Kwarta na, kwarta. Pa, sir. Murag na pa na sa ilalom siguro. Kusog siguro na, nakatulog siguro ni.
Na, mga kwarta mga kung gani.
Ito po mga kaidol.
Kanang gani. Basket.
Ah, yang kano, rehistro. Kurang rehistro ni sir, kari sir. Ah. Tara sir, rehistro sir. Nga kuan. Ito po yung ano.
Diha man kanito.
Sir, may magkatawagan ni sir.
Sir, hello, diha, load.
Taga-asa ni si sir? Wala ka na yung mga kwarta to nga sa kuan gihipos na.
0917 722 2991. Ang mga ubang kwarta naman sir, ipo sa dito.
Tana, tana.
Ang mga supre ba? Wala sa siguro to sir.
Tana sa pulis gikuha na. Oh. Gikuha na. Taga-asa din ni si sir?
Taga sa dito sir.
Sa Baligian.
Baligian. Ada pitas.
Na, nadisgrasya imong driver.
Hello sir. Oh, sir, good morning. Si Sir Joel eh. Ah, sir, kaning namang goy na agi mong driver sir ba? Na disgrasya diri sa Isakan Manukan sir.
Taga Baligian, sir.
Ah, na-explode mga kaidol ang ligid.
Hello, Sir Joel. Sa diri sa Manukan sir. Sa Isakan Manukan.
Ina, na-explode ang GCR.
Explode out yang ligid sir. Da, sir, dara imong driver sir.
Hello, sir. Na-explode ang Abanti, sir. Disgrasya ko diri daw sa Manukan. Pintar man kami akong dagon bro.
Kamay, kamay. Straight ra man ta kay mga Ka-idol, explore lang iyang ligid sa bante.